Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon naman ay dadako na po tayo sa Suratul Qadr o ang sura na tinatawag na ang pagtatakda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
katotohanan, sabi ng Allah, na aming ibinaba ang Quran sa gabi ng Lailatul Qadr, sa gabi ng uh, itinakda o pagtatakda. So dito, uh, maraming kahulugan yung Qadr dito. Isa sa ibig sabihin ng Qadr dito ay da sharafin wa fadlin, isang bagay na may mataas na antas. Yung gabi na ito ay napakataas ng antas. Sa ibang pakahulugan ng mga ulama, ang ibig sabihin ng Qadr ay pagsisikip. Ibig sabihin, sisikip ang mundo sa time na yan o sa gabi na yan dahil sa dami ng anghel na bababa. Kaya sa gabi na yan, napaka-special kasi dito ibinaba ng Allah sa gabi ng Lailatul Qadr, which is matatagpuan natin ito sa last ten days ng Ramadan. Sa odd numbers nito, sa twenty-one, twenty-three, twenty-seven hanggang twenty-nine. So dito kasi ibinaba ng Allah ang Quran ng kumplito. Jumlatan wahida, isang beses na ibinaba ang Allah sa Lawhil Mahfud ang Quran na ito sa gabi ng Lailatul Qadr. Kaya ito ang buwan ng pagbabasa talaga ng Quran ay ang buwan ng Ramadan, espesyal po sa gabi ng Lailatul Qadr. Kaya sabi ng Allah, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, at ibinatunay na ibinaba namin sa gabi, ibinaba namin ang Quran sa gabi ng Lailatul Qadr, sa gabi ng pagtatakda. Kasi sabi nga ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sa gabi na ito ay pwede kang magdua ng magdua dahil itatakda dito ng Allah kung sino magiging asawa mo, kung makakapag-hajj, yung mga listahan ng mga makakapag-hajj, at sino pa yung mamamatay na sa susunod na ano, mabubuhay pa sa susunod na Ramadan, ay dito na itatakda. Kaya idudua natin na ipahabain pa ng Allah buhay natin. Dito itatakda sa gabi na yan.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Sabi ng ating mga ulama, wama adrak, ibig sabihin, ano ang alam mo ya Muhammad sa gabi ng Lailatul? Pag sinabing anong alam mo, wama adrak, ibig sabihin ipapaalam ng Allah ang bagay na ito. Pag sinabi ng Allah, wama yudrika, hindi ipapaalam ng Allah ang sagot dito. Yan ang pagkakaiba ng wama adraka at wama yudrik. Kaya sabi ng Allah, wama adraka ma Lailatul Qadr. Ano ang alam mo ya Muhammad sa gabi ng tinakda o pagtatakda? Pagkatapos, ipinapaliwa, ipinaliwanag din ng Allah sa kanya.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Ang gabi ng Lailatul Qadr ay ang pinakamainam kaysa isang libong buwan.
Kasi ang mga ang, ang, ang tayo kasi na umma ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, napakaiksi lang po ng edad natin. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma bayna sittin wa sab'in wa aqalluhum ma yajuzu dhalik. Ang magiging um, magiging edad lang ng aking umma ay sa pagitan lang po ng sixty to seventy. At kakunti lang sa umma ko ang makaka, magsusobra sa seventy-nine, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya nalungkot ang mga sahaba, paano namin mararating yung ganyan? Kasi may mga tao sa time ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na naikwento niya na may mga taong sumamba sa Allah, nagjihad ng isang libong buwan na hindi man lang nagkasala. So parang nainggit yung mga sahaba kasi maiksi lang po yung edad nila. So ibinaba ng Allah yung aya na ito upang matumbasan at malagpasan yung mga mabubuting gawa nila na yun na napakahaba, na mas mahaba pa sa edad. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ibinabang aya na ito, na wag, sabi ni Jibril, wag sila malungkot ya Muhammad dahil mayroong isang gabi lang na kapag nagawa mo ito at hindi mo tinulugan, nagbasa ka ng Quran, nagdua, umalala sa Allah, nagtahajjud, nag, nag, nag-sunnah, ay mas mainam pa sa taong guma- sumamba sa Allah sa loob ng isang libong buwan. Ibig sabihin, sobra pa sa eighty-three years and four months. Mas, mas malaki pa ang gantimpala mo kaysa sumamba sa Allah, nagtahajjud sa gabi at nagfasting sa araw, mas malaki pang gantimpala ng gabing ito. Isang gabi lang to.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Tanazzalul malaika, tuloy-tuloy ang pagbaba ng mga anghel. Bababa ang mga anghel sa gabi na ito. Warruhu fiha, sa pamumuno ni Jibril alayhi salam. Biidni rabbihim, sa kapahintulutan ng kanilang Panginoon, min kulli amrin, upang ipa, ipa, iparating ang kanumang kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila. Kaya ang mga anghel, tuloy-tuloy ang pagbaba ng mga anghel sa gabi na yan. Kaya sabi sa ibang sa tafsir, sa ibang hadith, na mas marami pa sila sa dami ng buhangin dito sa mundo. Hahanapin nila yung mga taong sumasamba, nagtahajjud at uh, hindi na natutulog upang umalala sa Allah, mag, magtahajjud, magbasa ng Quran at ililista ang pangalan nila upang makamit ang gantimpala nito na gantimpala ng Lailatul Qadr. At magpapatuloy ito, kaya sa gabi na yan, walang, walang demonyo, walang demonyo. Kasi
سلام هي حتى مطلع الفجر.
at ito ay magiging panatag, matiwasay hanggat sa pagsikat ng pajar. So magiging matiwasay kasi ang syaitan hindi talaga, sabi nga ng mga ulama, walang makikitang bulalakaw, uh, walang syaitan na kakalat sa gabi na ito kasi punong-puno ng anghel ang mundo. At magpapatuloy ito sa lamon, magiging panatag, matiwasay ang araw hanggat sa sisikat ang araw na yan na walang sinag. May liwanag pero walang sinag at hindi mainit. Yan ang tanda ng gabi na Lailatul Qadr. Kaya sisikat ang araw, sa lamon, darating ang fajar, napakatiwasay at panatag, hatta matla'il fajr, hanggat sa pagdating ng fajar. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.